Ito, ang dami pa ring nalilito dun sa ICE, okay? So, ano ba sabi dun sa Ice Network? Check natin, ah. ICE, about dun sa kanilang ICE. About dun sa kanilang address. So, ipakita ko sa inyo, ICE. So, sabi niya dun na, yan, listing alert. Okay? Deposit, mag-open yan, spot trading sa January nineteen. Pero seventeen ata, may may distribute na mag-start na yung distribution sa mga nag-submit ng kanilang wallet. Ngayon, paano ba? Anong isasubmit mo? Sa wa-, sa exchange ba or dun sa wallet mo sa O K X? So sabi dito na kung ang isubmit mo ay yung O K X exchange na ICE wallet, avoiding gas fee yun. Wala nang gas fee yun. Okay? So for example, eto. Gagawin natin. Punta tayo dun sa dun sa O K X. Okay, dito. Dito mga lodi. Dyan. Okay? So yan. Nakita nyo dito. Exchange yan. Exchange kung saan ako. Okay? Wallet yan. Exchange tayo kasi yun yung recommended para walang gas fee. So exchange. So gagawin mo sa exchange ka. Tapos click mo ang deposit. Hanapin mo ang B N B. Pwede mo, try natin ICE. Ayan, ICE. Hanapin mo ICE. Yun. ICE B S C. Nakita mo, ICE B S C. Yan, click mo. Yan na yung kukunin mo. Gets mo? Yan na yung kukunin mo mga lodi. Minimum deposit is zero point zero. <laughs> Grabe naman. So, eto. I-copy mo yan. Copy, copy. Punta ka dun sa may so, ICE. Okay? Open mo yung ICE. And then, punta ka sa baba. Yan. I-tap mo itong B N B Smart Chain address. Tap mo yan. And then, anong gagawin mo? I-paste mo. Pero sabi niya dito, kung ipipaste ko yung address ko dyan, may, hindi na ako magkakaroon ng, hindi na ako masasali sa three hundred validators. Eh, iba naman yun, di ba? Buong mundo ka sa, buong mundo to mga lodi, ah. Eh, makasali tayo sa mga three hundred na strong, di ba? Di sayang lang yun. Hayaan mo na, kayo na lang muna. Advice ko sa'yo, kung malaki naman yung namina mo, huwag mong sayangin to kung nasa top one hundred ka o top three hundred. Pero pag wala naman, di kunin mo na yung distri-, yung i-distribute nila. Ganun lang naman eh, okay? So, pag i-confirm mo yan, tapos ilagay mo yung wallet mo, yun na yun. Eh, ayaw kong gawin yun kasi gusto kong maging validator, Lodi, okay? Sayang naman, not sure na yan. Ganun lang, yun yung address na Uh, recommended nila na ilagay mo. Pero pag gusto mong gamitin sa wallet, then bahala ka. Ako pa sa inyo, ganun. Sundan nyo lang yun. Okay? Sige mga Lodi, bye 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 bye. Congratulations sa lahat ng mga <laughs> nagmina ng, pa, ng Ice Network. Susunod na din yung Over Protocol. Pero yung Over Protocol, merong vesting yung period. Ibig kong sabihin, yung distribution is parang may vesting-vesting pang ganun. Okay? So ingat-ingat mga Lodi. Congratulations sa ating mga ice miners dyan na naniniwala sa <laughs> ice coin. Uh, <laughs> ingat-ingat mga Lodi. God bless.